Katapusan ng Marso, nakita pa si Cavite Governor Jonvic Remulla na pinagtatanggol ang kandidato niyang si Vice President Jejomar Binay sa Cebu Presidential Debate. Pero nitong katapusan ng Abril, hindi na si Binay ang katabi ni Remulla, kundi ang kalaban ni Binay na si Davao City Mayor Rodrigo Duterte. Ikinasama ng loob ni Binay ang pagbaligtad ng matagal na niyang kaalyado at dati pa niyang spokesperson.
Nalulungkot ako dun sa mga nang-iwan sa atin. Eh, malaking pagkakamali. Eh, palagay ko, hindi nila makakalimutan. Ah, eh, matatapos na ang labanan. Eh, nang-iwan pa.
Pero katwiran ni Remulla, bago pa siya lumipat, lumalabas na sa mga local survey na si Duterte na ang gusto ng mga Kabitenyo. Kaya unang linggo ng Abril, nagdesisyon si Remulla na magdigong na rin.
Nakinig ako sa mga tao at wala na ako narinig dito na gusto nila ng pabago, pagbabago. At ang narinig ko ay ang sinasabi sa akin ng lahat ay nakikita nila pag-asa na nakinig ko. Darating rin panahon na maintindihan niya kung bakit nangyari yan.
Sa kabila ng paghihiwalay, nag-ikot pa rin si Binay sa Cavite kahapon. Nanindigan naman si Remulla na wala siyang hiningi at wala pang inaalok na pwesto sa kanya si Duterte kapalit ng paglipat niya. Chiara Zambrano, A B S C B N News, Kawit, Cavite.
So, what happened at the last minute?